Ikot lang gano'n. Eh.
Hindi, gano'n naman, gano'n.
Hindi, kung kanino daw matapat, tuloy-tuloy yung song.
Grabe. Sa'yo po,
May ikot mo, di ko kaya, di ko abot.
Okay, okay.
Feeling ko yung dire-diretso.
Wala na, ending na, uuwi na tayo. Dumaan na kay Kristine Hermosa.
Sa'yo.
Eto na! Eto na yung pinakihintay.
Dahil ang minsan ay magpakailanman.
Siya na, siya na.
Shamis!
Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. At magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Natatawa lang po ako dito sa mga update na to mga ka-AlDub. Alam nyo kung bakit? Alam nyo, sa totoo lang po, may mga bagay-bagay nga po <clears throat> na mahirap nga po talagang ipaliwanag, lalong-lalo na po dito sa social media. Sabi ko nga po sa inyo, kung ano lang yung latest, kung ano lang yung trending, doon lang po tayo. Huwag po kayong maniniwala basta-basta sa mga komento, sa mga sinasabi, sa mga issue, di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, dito lang po sa channel ni Mister Destiny, one hundred one percent updated na po kayo eh. Ano man po yung mga nababasa ninyo, napapakinggan po ninyo, napapanood, relax lang. Di po ba? Huwag po kayong basta-basta maniniwala sa mga sinasabi, komento, pahayag po ng iba. Relax lang, di po ba? Basta tayo kung ano lang po yung mga nakikita natin, napapanood natin sa mga nagsasabi ng ganito, sa mga nagsasabi ng ganon, di po ba? Ang dami po kasi ngayong fake news, ang dami po ngayong kumbaga pilit na dinadown po tayo, di po ba? Tapos magpapakita ng mga ganito. Normal lang to kasi kaibigan po ng pamilya Sotto si Ria Atayde. Real talk to mga ka-AlDub, best friend po ni Christine at ni Ciara Sotto si Ria Atayde. Kaya nga po ah, nagkaroon po ng show, para lang po klaro, para lang po sa kaalaman ng lahat kasi magtataka po yan eh. Nagkaroon po ng show, di po ba? Si Ria Atayde, si Ciara Sotto at si Madam Helen Bella. Oh, hebe, <laughs> ano ba yan? Helen Gamboa. Oh, issue na naman yan, Mister Destiny ah. Kung nababash ka na naman yan. Kumbaga, kung ano-ano yung sinasabi mo, hindi po, para kwela lang, di po ba? Si kay Helen Gamboa, kay Ciara Sotto at kay Ria Atayde. Ito po yung Bali, nauna po eh, nauna na. Nauna po ata eh. Well, correct me if I'm wrong. Iba po pala yung kay He, cooking show naman po pala kay Ma'am Helen. Kumbaga may show po si Ria Atayde at yung si Shara at meron pa pong isa eh, nasa dulo ng dila natin na hindi po nag-click sa T V five. Correct me if I'm wrong ah. Correct me if I'm wrong. Tapos nagkaroon po ng cooking show si Ma'am Helen na naging guest nga po si, di po ba? Real talk to mga ka-AlDub, walang iba kundi si Maine Faulkerson. Real talk to mga ka-AlDub. At bakit nga po ba kailangan sa mga private to lalabas? Bakit nga po ba hindi na mismo kan- sa kani-kanilang social media account? Di po ba? Kaya nga po kung titignan nyo mga ka-AlDub, parang ang lalayo po, no? Ang lalayo ng, kung titignan nyo yung palo, no? Parang, kumbaga sabi ko nga po sa inyo, may mga bagay-bagay na mahirap nga po talagang ipaliwanag, mahirap magkomento, lalo na nga po kapag ang pinag-uusapan, di po ba? Sila Menggay, si Alden, si Richie, si Maine. Alam niyo, sa totoo lang po mga ka-AlDub, maging updated lang po kayo, malabo po kayo ma, kumbaga mapupost eh, ma, mababash. Kasi alam niyo lahat eh. Di po ba? Alam niyo yung mga kaganapan, alam niyo yung mga nangyayari, lalo na nga po sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook. Kaya relax lang po tayo. Hindi po ba? Huwag po kayong basta-basta maniniwala. Lagi ko yung sinasabi to kasi binibrainwash po yung iba eh. Sinasabi nila na tapos na yung AlDub, kumbaga wala nang AlDub, ang daming mga reaksyon, ang daming mga komento, move on na raw po tayo. Total, wala naman daw pong mangyayari. Tanggapin na lang po natin yung katotohanan, nakasal na nga po raw si Menggay, kasal na nga po raw si Arjo. Okay lang naman po. Ba, sino nga po ba yung namimilit? Di po ba? Sino naman po ba yung, kumbaga, pumupunta lang po sa channel ko tapos yun lang po yung sasabihin? Di po ba sila? Kaya nga po kung titignan nyo, ang daming mga reaksyon, ang daming mga komento, ang daming mga sinasabi, ang daming, kumbaga, halos lahat na nga po eh. Di po ba? Halos lahat na po sinasabi nila na move on na kayo, Mister Destiny, lahat ng mga update nyo, walang katotohanan, puro ka lang paasa, puro ka fake news, nililinlang mo lang yung mga mamis. Ulitin ko lang po, lahat po ng mga viewers ko, matatalino po yung mga yan. Alam po nila mga nangyayari, alam po nila yung mga nagaganap. Kaya imposible po na, kumbaga, masabi na ganito, masabi ng ganon. Di po ba? Kaya nga po ako, ganito lang, nagbibigay ng update, nagbibigay ng ganap, kung ano lang yung latest, kung ano lang yung trending. Hindi lang po nila matanggap mga ka-AlDub yung katotohanan.
Na ako pa rin po yung panalo, ako pa rin po yung wagi. Di po ba sa dami po ng mga kumakalat ngayon sa Instagram, sa dami po ng kumakalat ngayon sa YouTube, sa Facebook, tayo lang po ba yung nagbibigay ng update? Tayo lang po ba yung nag, nagre-react ng ganito, nagre-react ng ganon? Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, may kanya-kanya tayong opinion, may kanya-kanya tayong pananaw. Sa mga ayaw pong maniwala, sa mga galit na galit sa channel natin, sa mga nagsasabing fake news ako, lahat na lahat na lang sinasabi nila, okay lang naman po yan. Kasi alam ko naman po na sa ginagawa po natin ng update, marami talaga nagagalit, marami talaga ang dismayado. Alam ko naman po yan, kaya nga po sinasabi ko lang walang pilitan kung ano yung paniniwala ninyo, nirerespeto ko po kayo at ginagalang. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber at huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.